Muli na namang umingay ang break-up rumor sa pagitan nina Catriona Gray at Sam Milby matapos mapansin ng mga matanglawin na netizens na binura na ni Catriona Gray ang mga engagement photos nila ni Sam Milby sa kanyang Instagram account. Sa post ng isang online showbiz news site, binura na daw ni Catriona ang mga engagement photos nila ni Sam. Wala na ngang makitang engagement photos sa kanyang Instagram bagamat may mga larawan pa rin doon si Sam tulad noong birthday ni Catriona at ang iba ay mga group photos. Ang mga larawan, na naipost sa kani-kanilang mga Instagram page ay nagpapakita sa kanila na malapit ang kanilang mga mukha sa isa't isa habang hawak ang isang pares ng latte cups kung saan ang mga salitang Mister Milby at Future Missus Milby ang nakasulat. "Living in an answered prayer with my best friend. I love you, fiancé," sabi ni Catriona sa caption. Samantala, ang post ni Sam Milby ay makikita pa rin sa kanyang Instagram page. Ilang buwan lang ang nakalipas, tila naging maayos ang lahat sa pagitan ni Catriona at Sam dahil nakikita sila sa ilang pagkakataon na magkasama sa kabila ng pagharap sa ilang hamon sa kanilang relasyon. Noong March, nag-double date ang couple kasama ang kanilang mga kaibigan na sina Isabel Oli at John Prats. Nang sumunod na buwan, nakita sina Catriona at Sam sa birthday party ng presidente ng Cornerstone Entertainment na si Erickson Raymundo sa Pampanga. Noong December twenty eighteen nang mag-post si Sam ng congratulatory message para kay Catriona sa pagkapanalo niya ng Miss Universe title. Pinasalamatan pa niya ang Filipina-Australian beauty queen for raising the flag for all Filipinos. Noong January twenty nineteen, lumabas ang dating rumors matapos makita ang aktor kasama ang beauty queen at ang kanyang ama. Gayunpaman, pinabulaanan ito ng kanilang manager na si Erickson Raymundo. Ang celebrities ay parehong nasa ilalim ng Cornerstone. Noong May twenty-three, twenty twenty, kinumpirma ni Sam Milby na in a relationship na sila ni Catriona Gray. Masayang masaya para sa couple ang hindi mabilang na mga tao sa industriya ng showbiz kabilang ang aktor-turned-director na si John Prats. Si John ay isang matalik na kaibigan ni Sam. Matapos ang kanilang kumpirmasyon, parehong naging bukas sina Sam at Catriona sa kanilang relasyon. Ilang beses ding nakitang magkasama ang couple sa ibang bansa at umaasa ang kanilang mga tagahanga at taga-suporta na magkaroon ng happily ever after para sa kanila. Nakilala na rin ni Sam ang mga magulang ng beauty queen. Noong December twenty twenty-two, sumama siya sa kanya pauwi sa Australia. May mga chismis pa nga na ikinasal sila ngunit nabulabog ito nang i-post ng aktor ang kanilang engagement photos noong February twenty twenty-three. Gayunpaman, kamakailan lang, maraming mga haka-haka na hiwalay na sina Sam Milby at Catriona Gray. Noong nakaraan, naglabas ng pahayag ang Cornerstone tungkol kina Sam at Catriona na may pinagdadaanan ang kanilang relasyon at hiniling ng kanilang management na bigyan ng panahon ang couple para dito.